Ang bayan ng Manay sa Davao Oriental ang sentro ng lindol na may magnitude seven point four na yumanig sa ilang bahagi ng Mindanao at Visayas noong Oktubre ten. Sa pagtutok ng S M N I News, may ilan pa rin kababayan natin ang hindi pa makabalik sa kanilang tahanan matapos na pinadapa ang mga ito dahil sa lakas ng lindol. Si Paul Montibon magbabalita live. Paul, magandang gabi.
Almar, maayong uh, gabi gikan diri sa Davao Oriental sa patuloy nga na pagtutok ng S M N I News, no? Lalong-lalo na sa mga lugar na sinasalanta ng iba't ibang klase ng mga kalamidad. Mula tayo sa lalawigan ng Cebu, ngayon ay nandito naman tayo sa Davao Oriental at uh, sa ating pag-iikot-ikot, lalong-lalo na dito sa bayan ng Manay, Davao Oriental, ay nakita pa rin natin na marami pa rin ang mga kababayan na nahihirapan pa rin bumangon dahil nga sa pagkakasira ng kanilang mga tahanan. Hindi rin nila inaasahan ang uh, pagtama ng magnitude seven point four na lindol sa kanilang uh, lugar. Pero sabi naman nila, hanggat may uh, buhay, may pag-asa. Nagtamo ng matinding pinsala ang mga kabahayan, gusali at establishmento sa Davao Oriental matapos tamaan ng magnitude seven point four na lindol noong Oktubre ten, twenty twenty-five. Ayon sa datos, daan-daang kabahayan ang nawasak. Daan-daan rin naman ang nakapagtala ng pinsala. Ngunit libo-libong residente ang naapektuhan. Sa kabuuan, umabot sa mahigit na pitungput isang libong pamilya ang apektado na naturang kalamidad, habang may mga nasawi at sugatan rin na naitala. Sa paglipas ng mga araw, hindi pa rin naging madali para sa ilang mga residente ang pagbangon mula sa nasabing kalamidad. Kagaya na lamang ni Mang Wilmar na pitong taon nang pinag-ipunan ang kanilang tahanan, ngunit sa isang iglap, gumuho ito dahil sa lakas ng lindol. Isa lamang ang bahay na ito ni Mang Wilmar dito sa Barangay San Ignacio, Manay, Davao Oriental, sa lubhang mga naapektuhan matapos ang pagtama ng magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental. Dahil sa lakas ng impact ng lindol sa kanilang lugar, sa tahanan mismo nila Wilmar ay makikita na iilang piraso na lang ng mga semento ang naiwan sa kanilang dingding. Nag-iwan rin ng malalaking bitak sa loob ng kanilang tahanan. Kaya naman ang buong mag-anak ay mas pinili muna na pansamantalang iwan ang lugar na ito habang naghihintay ng mga oportunidad o mga pagkakakitaan para sa pagsisimula sa kanilang buhay.
Pag lindol, yung maliit ko na two years na bata, sabi ko, lindol, labas kayo.
Paglabas namin dito talaga, sir, naglin malakas na, tapos nakabitak-bitak na yan dyan, tapos na ano yan, naka, nakababa na ba yung lupa. Tapos yung asawa ko nandito, yung mga anak ko dito. Siyempre, sir, natakot. Oo. Sa lakas ng seven point four.
Wala naman na ano sa pamilya ninyo?
Wala naman, noon wala na kay kasi pinalabas ko man sila. Sabi ko labas. Nung makuan pa yung hindi pa malakas, paglakas na, nakalabas na talaga kami.
Para kay Wilmar, wala na siyang magagawa. Dapat anyang tanggapin ang lahat. Ang importante, buhay ang kanyang mag-anak.
Ang dasal ko sana ma ano kami, itong walang nasaktan, ganyan ba? Walang nasaktan sa amin. Yan lang. Sa amin lang, sa mga anak ko at sa asawa ko walang nasaktan.
Sa ngayon, sa pagtitinda ng isda na lamang humuhugot ng pagkakakitaan ang pamilya ni Wilmar hanggat may maiipon sila sa unti-unting pagsisimula sa buhay.
Sa ngayon, sir, pakunti-kunti lang, pag may isda, dyan sa labas, binta mo, kunti lang yung income, maka, maka, makaraos lang sa isang araw ba na income namin. Ganyan lang sa araw-araw. Pag wala, wala talaga.
Almar, sa ngayon ay uh, makakasama natin ang uh, acting chairman dito sa Barangay San Ignacio, uh, bayan ng Manay, Davao Oriental, para kumustahin natin, no, kasi ilan pa lang na mga lugar, ilan pa lang na mga bahay yung binisita natin simula nung uh, dumating tayo dito mismo sa kanilang uh, lugar. Si uh, Acting Cap uh, Jerry ay uh, nandito para samahan tayo. Uh, Kap, kumusta po ang uh, ating uh, kalagayan sa mga kababayan ho natin, mga nasalanta, matapos nga itong pagtama ng uh, malakas na lindol, magnitude seven point four?
Well, magandang gabi po sa lahat, no? Lalo na sa S M N I. So, ito yung isa sa pinakalaki na barangay dito sa bayan ng Manay na nasalanta ng uh, lindol. So, sa kasalukuyan, ang nandito pa kami sa recovery period, ano? Marami pang mga tao na kasamtangan na, na, na harap sa mga uh, nahirapan sa recovery, lalo na sa uh, um, uh, moral at saka sa uh, physical, no? Kasi hindi namin inaasahan na mangyari ito.
Lalo na sa mga kabataan na hindi namin nasanayan na may lindol talaga na malakas na dumaan sa amin. Pero sa kasalukuyan, ginawa ng gobyerno ng Manay o dito sa Davao Oriental ang mga tulong na nararapat sa amin. Ah, siguro yung recovery namin ah, parang ah, andyan na sa mga sixty to seventy percent, pero nangangailangan pa rin ng tulong. So hanggang ngayon, marami pang mga ah, ah, agency na ah, tumulong sa amin, lalo na yung mga ah, N G O at saka yung mga ah, private na mga ah, personalities na nandito sa Manay, lalo na sa Barangay San Ignacio.
Uh, Kap, no? Uh, hanggang sa ngayon kasi two weeks na, uh, meron pa rin bang nararamdaman o nararanasan na aftershocks matapos itong magnitude seven point four dito sa lugar po ninyo particular?
Ah, mayroon pa. Ka, sa isang araw parang naramdaman namin tatlo o apat na mga pagyanig, ano? So, iba-iba yung may malakas at saka may mahina. Kaya nga yung mga trauma ng tao dito hanggang ngayon nandyan pa. So siguro uh, nangangailangan pa talaga ng uh, matagal-tagal pa na uh, pag-aalaga, no? Lalo na sa mga kabataan kasi uh, sila yung number one na talaga na naapektuhan yung mga kabataan namin.
So ibig sabihin tuloy-tuloy ang inyong information drive uh, na magmatsyag, lalong-lalo na yung sa loob ng bahay, uh, baka magkaroon ng mga insidente ng pagguho, pagbagsak ng kanilang mga bahay, ganun po ba?
Ah, okay. Ah, sa kadalasan ngayon, maraming mga ginagawa ang government ng Manay at sila dito sa barangay namin na may mga bumisita na mga uh, engineers at saka yung sa D S W D, sila yung nag-conduct ng mga assessment para sa uh, mapigilan, no, yung mga pagguho, lalo na pay uh, may dumating na naman, no, may dumating na naman na mga pag uh, mahihina o malakas na pagyanig.
Alright. Maraming salamat. Uh, Almar, ang uh, barangay ng uh, San, Is- uh, San Ignacio uh, dito sa bayan ng Manay ay alam mo ba na isa sa mga uh, benepisyaryo ng S M N I Foundation Incorporated. Uh, doon yan sa mangyayaring uh, two-day uh, relief operations ng S M N I Foundation Incorporated. At alam naman natin, nakatuwang tayo dyan, uh, partner Almar, Almar, mula pa doon sa Cebu na Relief operations natin ay talagang walang sawa, tuloy-tuloy ang pamamahagi natin ng tulong, kalinga, malasakit, pagmamahal, no, sa mga residente na nasalanta ng mga kalamidad. At ngayon nakarating dito sa Davao uh, Oriental. Uh, Kap, ang S M N I Foundation ay uh, may babahagi na tulong, maagang pamasko, regalo para sa lahat ng mga kababayan ho natin, lalo na ng mga apektado nitong nagdaang uh, uh, magnitude seven point four. At alam nyo ba, Kap, naghahanda ang mga volunteers natin ngayon, nagpapaking sila ngayon, uh, sako-sakong bigas, talagang uh, galon-galon na malalaking galon na malinis na tubig na inumin na po yun, at uh, balde-balde na mga grocery items para sa mga kababayan ho natin. At pagdating mismo sa araw ng bigayan na ng mga regalo na ito mula sa ating mga sponsors, donors, mga supporters natin, may libreng hot meals pa yan. Uh, Kap, anong gusto nyong ipaabot? Anong gusto nyong sabihin, Kap?
Ah, well, ah, kami ano totoo ano sa nabigay niyong mga tulong ano. So nagpapasalamat ako sa S M N I at sa mga volunteer na magbibigay sila ng tulong sa amin. So siguro in behalf sa mga tao sa Barangay San Ignacio, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat no sa lahat ng uh, volunteer no, sa effort at saka sa tulong na ibigay niyo sa amin. Uh, ang Diyos ang mag-awa at saka si siya na magbigay sa inyo ng uh, uh, bigay ng uh, ano pa yung mga uh, blessing na naman para sa sa inyo at sa mga tao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Gaano ka importante at kalaking tulong ng isang sakong bigas o sako-sakong bigas para sa mga benepisyaryo ho natin? Hindi po ito kilo-kilo at walang presyo po ito, Kap, ha? Oo. Uh, gaano po ka-importante, kalaking tulong ang ganitong mga klaseng mga blessings para sa mga kababayan ho natin? Balde-balde, galon-galong tubig, sako-sakong bigas.
Ah, sus, siguro madami ng uh, nagbigay dito pero hindi gaya ng ganyan, sir, no? So talagang na-miss talaga kami sa mga ganyan kung andito sa amin, makarating sa amin. Kasi may ibigay naman yung iba na tulong pero uh, kukunti-kunti lang, kikilo-kilo lang. Yung sinabi mo, sir, pag andito na yan, sigurado yung mga tao na makatanggap niyan, lalo lang masiyahan, no? Kasi siguro uh, sa lahat ng nagbigay, kung baga, uh, kung yan ang totoo, kayo lang pa makapagbigay sa amin ng mga ganyan na uh, mga uh, ayuda sa amin. Okay.
At syempre, panghuli na lang, Kap, alam niyo po ba na ang misyon ng S M N I Foundation Incorporated ay lahat ng tulong na ibinibigay, pinagkakaloob sa foundation, ay talagang hanggang sa pinakahuli-hulihang kusing na ipaparating po yan Kumbaga, zero corruption ang pinag-uusapan natin dito, Kap. Gaano po ba kaimportante, kahalaga ang ganyang misyon para sa mga pribado na mga organisasyon tulad ng S M N I Foundation Incorporated na pwede din palang mai, pwede palang mangyari ang ganito sa mga kababayan natin as far as good governance leadership is concerned?
Okay. Alam mo sir, uh, sa lahat sa panahon ngayon, yung sa lalo na dito sa amin, uh, maraming apektado at saka nangangailangan talaga. So sa pagkaalam ko, uh, yung pagtutulungan, ano, pagtutulungan ng ganyan mga uh, private at saka yung mga N G Os at saka lalo na sa media na uh, ngayon nandito kayo. So kami uh, nagpapasalamat talaga, no? Nagpapasalamat kami sa mga naibigay niyong panahon, no? At lalo na sa layo, malayo pa kayo na lugar, oh, pinagbigyan niyo kami. So ako po ay nagpapasalamat, no, in behalf sa mga opisyal, barangay opisyal dito sa Barangay San Ignacio. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng inyong tulong at sa lahat ng mga uh, taong involved dito, lalo na sa management and staff of S M N I.
Alright. Maraming salamat ang ating acting uh, Kap ng uh, Barangay uh, San Ignacio dito sa Bayan ng Manay, uh, Davao Oriental, si Kapitan uh, Jerry. At syempre para sa lahat po ng mga kababayan natin na nanonood sa atin live, kitang-kita nyo po hanggang sa ngayon ang tuloy-tuloy na packing, paghahanda, preparasyon ng ating mga volunteers. Uh, walang tulugan, puyatan yan para lang maialay ang dapat na serbisyo at dapat na tulong para sa mga kababayan ho natin. Sabi nga natin, uh, Partner Almar, mula pa sa hindi lang nitong nagdaang uh, Cebu quake, no? Pero yung mga nauna na, nauna pa na mga kalamidad uh, dito sa ating iba't ibang parte ng ating bansa, ang S M N I Foundation ay uh, talagang loyal, consistent sa pagbibigay ng mga naglalakihan na mga regalo, sako-sakong bigas, balde-balding uh, grocery items, condiments, lahat-lahat. May hot meals pa yan. Meron pa yang galong-galong uh, tubig na malinis na maiinom na ng mga kababayan ho natin. At yan din ang mangyayari dito sa Barangay San Ignacio uh, na mga napili natin na mga benepisyaryo na talagang nangangailangan ng uh, uh, tulong at suporta at ayuda. At uh, syempre, sabi nga natin, hindi magiging posible ang uh, ganitong klaseng effort ng S M N I Foundation kung hindi dahil sa malalaking puso at uh, malasakit ng mga donors natin. Alam natin na may mga iba na mga supporters na ayaw magpakilala, pero noong una pa talagang tuloy-tuloy ang kanilang suporta para sa kausa, malaking misyon ng malaking misyon at visyon ng S M N I Foundation Incorporated. At lahat ng yan ay uh, makakarating, walang labis, walang kulang, dahil dito Zero corruption ang pinag-uusapan natin dito, mga kapartner. At uh, tayo ay uh, talagang buhay na saksi, Partner Almar, at sa lahat po ng mga supporters natin uh, na talaga naman naka Uh, kaakibat sa lahat ng misyon ng S M N I Foundation Incorporated. So yan na muna ang magiging uh, update natin uh, dito, uh, mga kapartner, mula pa rin dito sa Barangay San Ignacio, bayan ng Manay, Davao Oriental. Back to studio. Almar.
Right, maraming salamat, Paul Montibon, sa iyong live report at ingat kayo dyan.